May nag-request na naman! Puto bumbong daw sa Vietnam? In your dreams!
Ang layo niya. Ang layo niya. Ang layo. Ah!
Ay, gising.
Bakit?
Nasa Vietnam ka na.
Whenever I see... Whoops! Practice lang! Alam nyo ba na tayong mga Pinoy ang may pinakamahabang Christmas celebration sa buong mundo? Kaya tara, simulan na natin gumawa ng puto bumbong gamit ah! Rice flour! Glutinous rice flour! Ha! Then naghalo lang ako ng water at ng ube flavoring. Pero traditionally kasi, gawa siya sa pirurutong. Isang heritage rice na natural na purple ang kulay. Kaya lang sobrang rare na nito ngayon eh. Nagtry ako maghanap kaso wala talaga akong makita eh. At alam nyo bang nakakangalay pala to? Pag ganito na yung texture niya, okay na yan. At para talagang sulit ang punta natin sa Vietnam, magdadagdag pa tayo ng leche flan. Alam nyo ba na kailangan nyo lang ng tatlong ingredients para gawin to? Maglalagay lang kayo na!
Egg yolk condensed milk, evaporated milk, egg yolk condensed milk, evaporated milk.
O, teka, teka. Huwag nyo i-overmix ha. Nag-i-enjoy kayo masyado eh. Next, magka-caramelize lang tayo ng sugar sa llanera. Low fire lang ha, para hindi masunog. Pag nag-cool down na, transfer na natin yung leche flan mixture. Make sure na gumamit ng strainer para mas smooth yung texture. Then steam lang natin to ng forty-five minutes. After forty-five minutes, iset aside nyo lang para mag-cool down. Then, i-chill nyo lang sa ref para mas maging firm yung texture. Ganito dapat itsura niya na. Medyo traditional pa rin naman yung ginawa natin kasi sa bumbong natin siya niluto or bamboo tubes. O alam mo na kung bakit puto bumbong. Sa pagluluto nito, hindi kailangan sobrang tagal. Pag may change in color or umakyat na yung steam hanggang taas, okay na yan. Hindi rin talaga biro gawin to ah. Kaya sa mga nagbebenta nito, saludo ako sa inyo. Kaya sa tuwing makakita ka or kakain ka ng puto bumbong, tandaan mo na it's more than just food. It's a tradition, a history, and the celebration of Christmas in the Philippines. Ikaw ba may request ka? Comment mo na lang sa baba. Tapos sige, deliver ko na din.
Sarap! Merry Christmas! Cancel mo yung ticket. Akin na lang to. Tara, deliver tayo! Bao nyo? Come on, Xin chào. Ay, mali pa ata yung sinabi ko. Xin chào. Loy, come on, Xin chào. Saan ba yun daw sa tapat nung ano eh? Ano yun? Ayun, ayun, ayun. May kumakaway. Ayun na ata, wait lang. Kabayan! <laughs> Kabayan! Ito pala. Kanina pa ako naghahanap po.
Naligaw ka ba?
Naligaw.
Naligaw?
Kayo po yung nag-request nung puto bumbong.
Ayun, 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 ma'am, yun na yun.
Lapit nito! Kamusta po? Kamusta kayo?
Mabuti kami.
<laughs> Uh, ano pong, ano pong work niyo dito?
Mabuti naman po. I'm I'm a teacher.
Ano pong tinuturo niyo?
English, drama.
Writing.
Parehas favorite ko yan. <laughs> Mga gano'n na po yung katagal dito?
Ang mga six years sa eskwelahan na to.
Six years. Ang tagal kayo po.
Seven years
Wow.
Oh, di ba? Oh.
Saludo po kami talaga sa inyo mga O F W. Grabe, hindi po biro talaga yung ginagawa nyo. Nung nakita ko nag-request kayo, eh, sabi ko, Vietnam, bakit hindi, di ba?
Yes.
<laughs> Siyempre, hindi ko na papatagalin to. Ito na po.
Para sa Puto Bumbong!
<laughs>
<laughs>
Hello!
<laughs> Lasang Pasko po ba? Sakto, dahil magpapasko po, eh syempre, mamamasko na rin po sana ako. <laughs> Dahil extra tayo, meron pa tayong isa. Ayan. Para tig isa po kayo. Maraming salamat po. Sana po natuwa po kayo. Ayan.
So happy na makaano ko doon. Uh, it tastes like home. Yeah.
Yes.
At makakatikim pa yung ibang Pinoy na co-teacher na. Rock and roll!
Grabe, nakakatuwa yun. Paano nga ba pauwi?